Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, pag ano tayo guys, mag hugas na naman ako ng plato guys, magsasaing at saka magluluto ng ulam guys. Kasi nga, may simba kasi nga kami, kami ngayon guys. Kaya maaga ako mag ano guys, magluluto. Kaya don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Sana hindi kayo magsasawa mag-subscribe at mag-comment ng aking mga video. Kahit ganito lang po yung video ko, sana hindi kayo, sana po pag-suportahan niyo po yung mga vlog ko, lahat ng mga video ko po. Kaya maraming maraming salamat po sa nag-subscribe, nanonood. Thank you so much po. Kaya san, yan po ko lang kasi tatay, yung ano ko kasi guys, ano siya ng dalawang ano lang guys, yung sinasaing ko, dalawang ganito. Ayan guys. Tayo naman ang magsasaing guys kasi yung ano ko kasi guys, yung pang, pag umaga guys, yung asawa ko, tapos pag tanghali, kanina yung anak ko guys, nagsasaing, tapos ako naman ngayon guys. Ako naman magsasaing ngayon guys. Anuhin ko muna to guys, ililigpit ko muna kasi nga nagbabalat ako kanina guys ng pipino. Kasi yung anak ko guys, may dalang pipino. Saing tayo ng maaga guys kasi para may ano tayo. Kasi alam mo na, ano ngayon guys, Wednesday, may simba tayo ngayon. Magsisimba tayo ngayon guys. Kasi nga, ayan yung pang ano natin guys. Oh, ayan. Yung pang ano natin. Para pang ano natin ng apoy guys.
Ano na yung no? No?
Hamang lighter dire. Ayan guys. Ayan. Ay, sobrang ano ay.
Sobrang liwanag. Meron, pa man pod, kuan pa man pod ron. Si kamo ra kay mag-uban ni sila kay magpakuan ba sila may.
Magunsa.
Pasiro lang siya.
Nahugtan man kuno si Tudong sa isang kuan, nahugtan og bala.
Sa inay man nila pamilya.
Pamila.
Pila gud may kuan sa ubos. Ug masakuan na. Uban ra kamo ni sila may magpasirok na na si Jan. Mata na mo si pasirok na nay. Oo. Isa ingon. Si Jan? Kadali po nuhot na bala. Ito dai ka. Um. Kadali po nuhot na nay. Aso guys, aso. Aso guys.
Enggak marah.
Ha?
Marah cuma
Kasi sikat ka.
marah ba?
Ay, nagpagkuha na kay pangutana na.
Marah ba kamu coba?
Ha?
Siro
Dapat ka nang iuna na magtibo unta na mo Xerox. Ako bitaw atong kuan bitaw magtibo man kog Xerox. Ay. Bitaw og nay kinahanglanon na diretso na ako magkuan.
Kadali po di na. Kuan kuan kanang singanin. Ha? Maglaba? Kita di ka. Ha? Ang aso guys. Puro aso ang kaaso ng aming bahay guys. Kaya pasensya na kayo guys kung palagi tayong nakaano. Kasi maaso yung bahay namin. Maasong maaso guys talaga. Kaya, ano, ay, nag-vlog ko na eh. Kaya maasong maaso talaga guys yung ating bahay ngayon. Kaya alam niyo na guys, kahoy yung ano natin guys, yung gamit namin guys. Ang init pa sa likod guys. Napakainit. Sobra init talaga. Init guys. Sana makabili tayo guys ng gasol para ano, hindi na mainit na yung ano natin likod. Eh, dito pala ito guys. Ayan pala ito guys. Ang init ng ano guys. Ang init pa ng panahon, ang init pa sa likod. Nako.
Guys, ayan, ang dami guys. So, ayan. Yan, sitaw, yung project-project nila. Yan. Ito guys. Yan din guys. Anuhin ko lang siya guys. Tapos mamaya ko ng gabi lulutuin guys. Ayan guys. Masarap to guys. Adobong sitaw guys. Toyo lang at saka ano, konting bawang lang. Mamaya ko pa ito lulutuin guys. Mamaya pang ano, anuhin ko lang. Ginisa, ganituhin ko lang guys para mamaya magluluto na lang ako. Kasi maaga tayo magluto guys. Ayan guys. Ayan, ang dami guys. Dala ng anak. Ayan. Ayan. Baka hindi ko na to mamaya mabidyohan guys pag magluluto ako guys. Kasi baka hindi ko na ma-vlog to guys. Ang init. Ay, si nanay ka ba na miski nag-vlog ko? Nag-vlog ko na eh. Nagtataka yung ano ko guys, yung nasi ng nanay ko guys, bakit daw ako nagsasalita mag-isa? Eh, hindi niya alam guys, nagba-vlog ako. Akala niya may ano, may kausap akong iba. Hindi kasi niya alam guys na nag-ano ako guys, nag-vlog ako. Kaya sabi niya bakit daw ako nagsasalita mag-isa. Diba guys? Ito na yung pangan, ay yung ano ko guys.
Guys, ayan. Ito na yung naano natin guys. Ayan, ang dami pa guys. So, ayan. Ayan. Ito na guys. Tama na to guys kasi madami na. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa nanonood po, sa nag-subscribe po ng aking vlog. Sana hindi kayo magsasawa. Don't forget po, like, comment, share, and subscribe. Subscribe. Hanggang sa next ko kung hanggang sa next kong vlog. Bye-bye po. Thank for watching.